January ng 2023, nagkakaproblema na tayo sa supply.
Yes, Your Honor, kasi
Dami ng rice miller sa buong Pilipinas. Are you telling me sila lang ang qualified? Taga Bulacan pa? Tapos manggagaling ng Benguet, manggagaling ng Bicol? Hindi ko ata makita yung ano yun, yung justification yun dyan. Tapos sasabihin nyo, recommended na galing sa baba.
Mr. Chair.
Even though may bidding yan o may walang bidding, it seems to me, eh, meron talagang irregularities, no? Even before. Kaya hindi na bago sa akin ho ito, no? So siguro gusto ko muna establish yung pinoint out ng Sinag kanina because that's a very important ano, no, explanation ng scenario, no, na kung saan nalulugi ang ating gobyerno, no. Una po sa lahat, no, may I ask kung nandito lahat ng representative no involved or we just have a, I think I have a good friend here, GB David from G4. Meron ho ba yung NBK San Pedro?
Good morning, ay good afternoon, Mr. Chair.
Yes.
San Pedro, I just invited San Pedro to be involved in the program na ma intend to buy these aging stocks. So please allow me to introduce myself. So I am GB David of G4 Rice Mill. I am currently the president of Intercity Rice Mills Association. Going back down, how we got involved in this scenario. November 2023 is our first transaction that we bought aging rice stock at NFA. So because I am the president, I know everyone, rumors that are there that NFA is disposing his aging rice. So nag-ano po ako, nag-scout po ako sa mga region. I got rice from Isabela, Ilocos, La Union, Baguio, Batangas, Bicol, but minimal. Minimal. So inano po namin, inano ko po lahat yon. I believe everything is done in due process because I submitted my company, my mayor's business permit, my BIR 2303. Then,
We get that. Alam naman namin lahat yun, no?
okay ba?
So let's cut it short.
Okay. So, hindi ko naman po alam kung sino lang yung mga na-awardan. So, going back, dito pa lang, secondly, yung 75,000 bags is still in the NFA warehouse. Hindi ko pa po nawi-withdraw yun.
Is this true, Administrator? Nandun pa rin?
Yes, Your Honor.
So siguro para for layman's language to. So wala pang wini-withdraw doon sa 75.
Wala po, yung previous lang po.
Yung previous.
I can enumerate my previous.
Oh, yung previous mo, ilan yung previous na nakuha mo na aging na sinasabi din nila?
Kung pagsasama-samahin ko po lang. Oo.
And when was this?
Including NBK, November and December, 64,371.
So you're saying, admin, November pa lang may aging na kayo? Kailan nyo pinocure yung aging ng November na yun?
Karamihan nun from the 2022 palay procurement and then up to early first half ng 2023 harvest season.
So are you telling me na meron pa kayong sobrang rice ng 2022 and yet January ng 2023 nagkakaproblema na tayo sa supply?
Yes, Your Honor, kasi
So ano nangyari?
yung 2022 kasi na palay procurement and previous to that, masyadong mabilis yung bentahan to the private sector. No, umaabot ng almost 4 million and then even before the month, yeah.
Yeah, I understand. Diba? Nasa rice industry ako, <laughs> kaya alam ko lahat yan.
Okay.
Kaya nga nagtataka ako, paano ka magkakaroon ng sobra? Eh, nung during the time na yun, eh, nagkakaubusan na ng bigas.
Yun na nga major concern.
And make sure, no? Ang alam ko, ang NFA, hindi na kayo bumibili na hindi dry. Right? Even before. Kasi ayaw nyo masiraan. Kaya ngayon ang reklamo ng farmer sa DA, di ba? Na ang problema ng number one farmers, especially wet season, eh wala naman mga dryers. So I believe, unless, no, unless na meron kayong mga warehouses na namili pa rin kayo ng wet, pagkatapos in-store nyo ng hindi maganda, kaya talaga madali masira yan. Am I right, Administrator?
Yes, Your Honor. That's why we're very grateful that the House of Representatives provided us 5 billion this year to buy, to improve our warehouse and dry.
So, paano mo masasabi na bakit hindi nabili yun? Eh, kulang na nga tayo ng rice noon. Tapos sabi mo sa akin, yung aging na disposition ng November, procurement pa ng 2022. And yet, may problema na nung January sa rice last year, 2 years ago.
Yes, Mr. Honor, kasi masyadong mababa when I came in January 2023, masyadong mababa yung inventory ng NFA, no? And we have to, oh,
Doon na nga eh, paano, mababa na inventory mo, paano ka pa umabot ng sasabihin mo aging ng ano yun, yung disposition mo ng November, December?
kasi we try as much as possible to stretch the shelf life, no?
O, sige. Okay. Actually, pabalik-balik din yung sagot mo, no?
Para for, oh.
Kanina ko pa naririnig yan. Siguro para mas makita ko yung sa sinag, no? So, yun na lang, yung pinocure na lang ng G4 no, ng November, December, ilang box ulit? 64,000.
Opo.
May I ask, no, magkano ang cost mo to remill and to repack?
Okay. So upon purchasing 25 per kilo, 4 pesos for logistics because I will get it from NFA warehouses going to my facility. Then,
4 pesos, okay, per kilo.
so to 29, yes. Ano,
From NFA, 4 pesos?
for Bicol area and Mindoro, opo.
Okay, Bicol area, okay.
Then from facility go to the distribution sales. Yun po, kasama na yung 4 pesos. Then moving forward for the processing cost.
So, bakit sila lang kailangan from Bicol ba? Bakit wala bang rice miller sa Bicol at sila bumili doon? Bakit kailangan yung nasa Bulacan?
Tapos sasabihin ninyo recommended ng nasa baba. Are you telling this sa committee na walang qualified dun sa Bicol at manggagaling pa ng Bulacan yung bibili ng inyong aging? May I ask? NFA. Sa dami ng rice miller sa buong Pilipinas, are you telling me sila lang ang qualified? Taga Bulacan pa? Tapos manggagaling ng Benguet, manggagaling ng Bicol? Hindi ko ata makita yung ano yun, yung justification niyo dyan. Tapos sasabihin niyo, recommended na galing sa baba.
Mr. Chair, ang information nito that NFA will be selling its aging stocks ay nirelay namin sa lahat ng regional offices. And that kung merong mang interested na gustong bumili ng mga processors or millers, eh, mag-submit sa central office ng kanilang office.
Ang tanong ko, ibig sabihin from Bicol, walang nagsabit kahit isang rice miller, even a small one?
So far wala, sir.
O baka naman hindi alam ng rice miller kaya walang nagsubmit. That's the two different stories.
But we instructed our regional managers.
Oh yeah, pero siguro you have to ask your regional managers. Kasi imposible sasabihin mo sa committee na to na sila lang recommended and yet all over the Philippines pala. Eh all over the Philippines, halos lahat na may rice field, merong rice mill. Tama ba ako, Administrator? Oh, so let's go, no?
Yes, Your Honor.
Sabi nga niya, meron daw siyang costs from Bicol. Sige, sabihin na natin na yung logistics iba-iba. So let's average it, no? Sabihin na natin i-average mo yung logistics, tapos remill, and then yung
Remaining cost po is 7 pesos.
per kilo.
Opo.
So that is 7 times 50.
Here's the sample.
How much is that? 7 times 50, 350? I don't think so. May galing, may rice miller, boss.
Yes, I know.
Yeah, so ang remill, ang cost lang ng remill, yung remill itself nasa, with the new electricity, nasa 30 to 40 pesos lang per bag.
Yung remaining,
Oh, 30 to 40 pesos lang per bag. Okay? So you have a sack of 12 pesos. So you only have 52. So how come you're telling me na 7 pesos per kilo? That's 350 pesos.
sorry, I'm shortage. Remaining cost is 2 pesos.
Sabi mo kasi kanina, 7 pesos per kilo, alright?
Sorry, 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 sorry. So,
Kasi you're justifying yung pagbenta mo eh.
opo.
O kaya nga sinasabi ko sa'yo, hindi 7 pesos yan. It is only somewhat 40 pesos, di ba?
Yes.
Plus sack and everything, plus logistics. So practically, kung ako tatanungin mo, yung 25 mo, kaya kong ibenta yan. Kung 1, 250, sabi mo na pinakamalaking benta ko dyan, kung kikita pa ako ng konti, mga dapat nasa mga 1.5 lang. 1.5, 1.6. Kung talaga meron kang per bag, ah, it's per bag. Ang tanong ko ngayon, yung binili mo sa NFA, magkano mo binenta ngayon?
38 to 41.
See? Just imagine, 38 to 41, that's 2,000 pesos. But I'm telling you, di ba? Kung talagang may malasakit ka sa tao, you can sell that at 1.5, 1.6. Bakit 2,000? So, yun yung sinasabi ng SINAG. That's why I want to establish kung gaano kalaki nawawala sa gobyerno na ibinibigay nyo ngayon sa private sector. No? Yan, basic yan, di ba? Tama ako.
Yung ano po, shortage yung malaki po. In my hand po yung sample ng ano.
Kahit malaki shortage, sabihin ko nga sa iyo eh, bakit mag-ano ka dyan, ang matatanggal mo dyan, practically is what?
Opo.
Around ano lang yan, for every 50 kilos, swerte ka na ng 2 kilos na mawala. Dahil yung 2 kilos na yon, kasi pag binili mo naman yan, 50 kilos eh, right? Oh, 50 kilos yan. Pag binili mo siya, hindi naman siya yung tipong per bag na pag binili mo kung 48 lang laman. Hindi. Naka, ano kayo eh, naka per 50 kilos. So in short, pag binili mo yan, even though 48 lang yung timbang ng isa, pupunuan ng NFA yan para maging 50. Am I right? Am I right, Administrator? Hindi naman per bag ang usapan niya. Even though it's per bag, it's always 50 kilos. So practically, kahit na ganun yon, pupunuan mo pa rin yung kulang dahil nakabase yan sa 50 kilos.
Yes, Your Honor.
So practically, kung i-remill mo yan, 2 kilos lang yung mawawala. Right? Kahit sabihin mo meron ka 2 kilos, compute mo pa rin yung 2 kilos. 2 kilos sa 25, that's only 50 pesos. And yet they're selling at 2,000. That's why I'm telling, kung bumili ka ng 1,250 sa 1,617, eh ano na yan, malaki na profit nila. And ngayon, you're selling at 2,000. So practically, what, 1,000 pesos per bag?
Hindi po.
Dahil yun ang difference mo eh, di ba? Benta mo ng 2,250, binili mo ng 1,250, benta mo 2,250.
Kasi may mga ano ba po eh, add-on cost and shortage.
Oh, eh, ano yung other cost?
Oo. Add cost.
Kasi, ay, alam ko yan. Sabi ko nga sa'yo, I know, di ba? Kaya kung talagang ano ka, kumita ka nga ng 100 pesos per bag, malaki na eh. But I think dito sa scenario nito, ha, pag may binigyan kayong pabor, they're earning minimum of 500 pesos per bag. Pagdating sa merkado, papatungan pa ngayon ng ano yan, di ba? Ng retailer. So sabi ko nga, we are looking, the president is looking for 25 pesos and yet, ang ginawa nyo, binenta nyo sa kanila, pagbenta naman nila sa labas, tubong lugaw. Baka mas mainam pa, yung sinabi nyo kanina na nag-adjust na lang kayo ng, nag-adjust kayo ng, nag-additional cash kayo sa remill at ibinigay nyo na lang uli doon sa government rather than selling sa... Alam mo, ano na to eh, ever since, kahit wala ka pa rito, a decade ago, yan na problema ng NFA. NFA is always selling rice sa napakababa, tapos binibili ng mga traders, rice millers, sa kanila kita.
Yun ang masakit, no? Kaya sabi ko nga, even though wala pa si Mr. David dito, even before na maka-enter pa si Mr. David dito, meron na kayong problemang ganyan. So Mr. Chair, I really don't know kung ano yung dapat natin gawin sa NFA regarding doon sa disposal. Kasi doon lagi nagkakaroon ng problema eh, yung pagbebenta nila. And they're always telling na katulad noon, 25 na pesos lang nila pwedeng ibenta. Eh, imagine mo yung malamang yung unang yung binenta, baka hindi pa aging yun eh. Yung unang yung binenta ng 2 million, magaganda. Practice na to for more than, kaya tinanggalan ng NFA ng authority to import. Kasi yun din ang naging problema no, nag-import na nag-import, tas binenta rin ang binenta sa commercial. And now, we have the same problem. So am I right, Mr. David, na more or less, yung sinabi ko mas malapit sa realidad rather than sasabihin mo sa akin na malaki yung cost mo?
Yung profit po na 500, hindi po ganun yung profit. Oo.
Well, that's your claim.
Oo.
Kung ako gagawa niya, sigurado ako 500 ang profit ko. And I also rice miller, so I know that. Minimum yun, tingin ko. Minimum yun. Unless yung sinasabi ni Mr. David na hindi yun ang profit, eh alam mo na kapay yung ibig ko sabihin. That's why they are recommended. Diba? Kasi kung sabi ko nga eh, may taga Bicol, may taga ano, bakit kailangan taga Bulacan yung kukuha ng bigas sa Bicol? Samantalang pwede mo naman ibenta ng branch manager yan sa Bicol. Am I right na Administrator Bioco?
Yep.
At imposibleng walang magka-qualify.
Pwede kong, with the indulgence of the Honorable Virago, I'll just add, ano, because the order, memorandum of Assistant Administrator Hermano was to all regional managers. So, pinadeploy niya siya to scout. Am I right, Assistant Administrator? But for some reason, ang nahanap is si G4. Of all the regions, siya pa rin. Paano kaya yon? Sige.
Actually, hindi lang naman si G4 ang nag-offer, no? We have about seven
Hindi, pero the mention ni Mr.
millers.
David earlier, may Bicol siya, may ano pa ba?
May Benguet.
Benguet. So, paano kaya yon?
So sabihin natin yung Luzon sa kanila napunta. Yung iba nag-offer Visayas, Mindanao. Kaya understand, dahil nandun na sila sa Visayas, Mindanao. Pero nagtataka ako, nandito sa yung nasa Luzon, bakit taga Bulacan pa yung nakakuha? Eh, imposible namang walang rice mill sa Bicol. Ganun lang kasimpleng tanong. Di ba?
Yes.
Ako sabihin walang nagsabit sa Bicol. Yun ang binanggit mo kanina.
Yes, sir.
O see, imposible. Kasi kung alam nila yan, definitely meron at meron mag... Ako man ang rice miller, kung alam ko yan, ba't hindi ako papasok? Ba't naman kailangan manggaling pa ng Bulacan? Diba? Kung alam ko yan, definitely naka Bicol ako. I will enter into bidding or whatsoever, di ba? Right?
So saan nagkamali? O kulang kayo ng information dissemination?
I think yung information naman is kompleto naman, no, sa halos sa lahat ng regions. And probably yung iba hindi lang masyadong nagka-interest dahil kalat-kalat po itong ating inventory, no? May mga pakunti-kunti sa Ilocos, meron tayong sa Palawan, meron tayo sa
Yeah, Mr. Chair, yun yung punto ko eh. Meron ka Ilocos. Eh, bakit hindi ka sa Ilocos kumuha? Di ba? Meron kang kung saan-saan mo sinasabi mo. Di ba? Eh, bakit taga Bulacan yung kukunin mo? Common sense, eh, hindi ko maintindihan. Sa Ilocos, meron din rice miller doon. Imposibleng wala. Or kung kahit man lang sa gawin ng Pangasinan o sa gawin ng ano. So in short, di ba? Hindi nakarating. Kaya dalawa lang yung nanalo sa Luzon. At ang mabigat, magkasama pa sila. Di ba? Na dalawa sila na ano. Kaya yun ang pinopoint out ko. Kasi kung halimbawa, Bulacan lang yung kinuha ni Mr. David, Pampanga. Okay, I will understand, right? Kasi malapit ka eh. Eh bakit naman hanggang Ilocos, siya pa rin yung pakukuhanin nyo? Unless, sabi ko nga, yung recommendation, hindi po recommendation yon. It's favoring someone. That's a different story ho yan, Mr. Chair.
Sa Luzon, hindi po lahat G4 ang nakakuha, no? Meron tayo yung LLN Grains Trading and Rice Mill. Nakuha niya yung sa Palawan, Batangas, Tarlac, Nueva Ecija.
Tiga saan po yan, Mr. Chair?
Tiga, ano? So LLN Grains Trading is from Misamis, from Misamis Occidental.
From Misamis, tapos kukunin niya yung bigas sa Palawan? Hindi ko makita yung logic, Mr.
Yun nga, kasi nga nabanggit ko, you confirmed the assistant administrator na meron kayong memo for the RMs.
Chair.
Yes, sir.
Saan hanggang, sinabi niyo ba hanggang saan lang pwedeng regional manager umikot for suppliers? I'm sure within the region lang, di ba?
Yes, sir.
Pero nagkatagpo-tagpo talaga na <laughs> what do you think of that?
Which one, sir?
Na nagkatagpo-tagpo, that the supplier is one and the same.
Mr. Chair, ang ibig sabihin nata nila, gusto nila isa lang ang taong kausap para daw madali ang usapan.
Well, pagbigyan natin ng chance.
Kasi mahirap daw yung maraming kausap.
Sige, kasi I'm sure when you ask your RMs to go around the region, precisely the point of the Honorable Violago, may mahanap doon, local. So kung lumalayo si RM ng ibang region, eh baka iba yung nahahanap nila. That's the only logic there eh. Lumalabas na sila eh. So, paki-explain nga po.
Ang one lang naman dito, no? For the regional managers, those who are interested in their area, pwede naman silang mag-submit sa central office, no?
So nobody, sir, qualified at all.
It's not really that they are not qualified. They did not submit their offer.
Sir, I'm sorry to cut you, but ito, si Web, Mr. Jason Kainglet, I'm sure <laughs> who is within the industry, ano. Totoo ba, Jason, na for example, sa Pangasinan, wala may interest or in that area?
Actually, nung lumabas yung report, Chair, nagulat lahat. <laughs> These are big millers. In fact, bago lumabas yan, kausap lang namin si Secretary para ayusin yung cost structure sa rice. Nung lumabas to, everyone were really surprised.
So tapos na by the time that they found out.
Tapos na. So, surprised lahat na meron palang,
So, and I'm sure may qualified sa inyo
I'm sure, and even si Congressman.
in various regions.
Yeah.
So.
Yeah, I'm sure. Kasi kung nakarating sa Nueva Ecija, definitely, it's not only Mr. David na mag-interest. So, paano niyo sasabihin nakarating sa lahat? And I think Mr. David knows na meron din Nueva Ecija Millers Association. If I'm not mistaken, kasama rin si Mr. David doon. Kaya kung nakarating sa mga millers ng Nueva Ecija, eh definitely, hindi lang si Mr. David ang player. Yun ang punto ko dito lagi. Actually, Mr. David is, kung titignan niya natin, eh, I don't know kung ano magiging tawag ko sa kanya, no? Pero kung tutuusin, ang lumalabas kasi, as I've said, if it's really open to all, definitely marami. Kaya wag niyo sasabihin sa akin na dalawa lang yung nag-interest na nanggaling sa Region 3. Di ba? Imposible yun. If talaga meron kayong information dissemination, sigurado ko. At sabi ko nga sa iyo, pag madami ang nag-interest diyan, eh baka nga mamaya mag-bid pa sila kung sino yung pinakamataas. Dapat kaya eh kung negotiation yan eh dapat hindi lang 25 pesos yung benta. Ang iniisip ko nga kung pwede nga doon sa ano, yung sinasabi ni Mr. Sa Sinag, no? Yung actual cost man lang, di ba? Which is 35 pesos. Am I right? 35 pesos? Yung gastos ng government o 38 pesos.
38, 38 actual.
Di dapat man lang sa 38 pesos, doon yung binenta, hindi sa 25. Total sa 38 pesos eh, kapag binili Mr. David yun, binenta niya ng 50, kita pa rin siya. So hindi ko makita yung logic na every time na nagdi-dispose ang NFA, patalo ng patalo ng patalo sa gobyerno, no? So Mr. Chair.